Yan. O, di ba? Ang ganda niya. Ang ganda niya. So, alam ko ito yung time ng taon kung saan yung mga dahon ay nagiging red. Kaya pumunta kami dito kasi last week, nung pumunta kami, wala pa, hindi pa sila red. So sabi ko, next week punta tayo. Kaya pumunta kami. Ayan. Ito ba yung pako na nakakain? Ah. Ayan. Itong <laughs> pinuntahan namin dito. Tignan natin kung naka-red na silang lahat. So, ito sana yung gusto nating kulay. Yan, yung ganyan. So, yan. I think na-miss namin yung pagre-red nila. Kasi, namulaklak na sila. Ganyan sila dapat. So, anyway, okay lang din. Kasi this time, bulaklak na yung inabutan natin. Hindi na yung pamumula ng dahon. Okay. So, bulaklak na sila, oh.
So, yan. Bulaklak na sila. Dapat, ano, dahon pa lang sana sila para red. So, ayan. Same ba yan? Ganyan lang sana, oh. Yan sana. Yung kulay na gusto nating makita. Yan. Parang malaki na sila. So, probably, nakalimutan ko yung date kasi last year. Probably, ano siya, mga early February. Yan, or mga Chinese New Year. Ito yung bulaklak niya. Namulaklak na siya. Yan. Anyway, marami pa din naman. Kaso iba na siya. Yan. Iba naman yung bulaklak niyan. Aha, yan na yung susunod. Ito na yung mga pink. Sayang. Na-miss na. Pero nung pumunta tayo, wala pa naman to eh. Hindi pa naman siya nag-open na ganyan. Bakit kaya? Last week lang nagpunta tayo dito ah. Hindi naman siya ganyan. So ito naman yung time na namumulaklak na sila talaga. Sayang, na-miss namin yung pag-pink ng mga dahon, yung pag-red ng mga dahon. So, kasi last week nandito kami, wala pa eh. So ngayon, iilan na lang yung red. Nakabuka na yung mga bulaklak nila. Ayan, dapat ganito siya. Ganitong stage pa lang umakyat na kami. May ilan-ilan pa naman. Pero hindi na siya kasing red ng like last time. Orange na siya. Anyway, yan, nag-i-start na siya. So yan na lang abangan namin. Ayan, sayang oh. Yung Ha Giang Peak. Ayan. So, orange na sila. Hindi na sila red. Yan oh. Orangey peach in color na sila. Hindi na sila red. So, ayan.
Meron pa dito pero hindi na katulad before. Yung last na nakuhanan kasi natin talagang red na red ang buong bundok eh. And anyway, ibang kulay naman siya. Ang ganda. Oh, ganda. So, ayan pa yung isa. Ayan. Malago na yung dahon niya. Yun yung isa kanina. Ayan. So, doon, ano naman yun kaya? Bago yun ah. Ano kayang kahoy yan? Oh, bago siya. Yan. O, diba? Ang ganda niya. Ang ganda niya. So, anyway, maganda din naman yung bulaklak niya. Kaso lang, gusto kong makita yung red na dahon bago siya mamulaklak. Gusto ko muna yung red na dahon kasi ang ganda. So, meron dun bagong kahoy. Bago siya kasi iba yung kulay. Ayun, ang ganda. <laughs> So, kahit wala kaming autumn dito, parang mayroon na din sa ganitong kulay ng dahon. So, kahit paano, meron kaming mga ganitong klaseng dahon. Ayan, mangilan-ngilan na lang. Supposed to be lahat ng bulaklak na yan, red muna yan bago mamulaklak. Red lahat muna siya. Oh, ayan. May ilan-ilan pa na naka-red. Oh, red pa siya. Andun. Red. And meron pa din dun. Ayan, may red pa din siya dyan. Ayan. Ganda-ganda. Oh, meron pa din dyan. Ayan. Okay. Should we go back home? Hmm? Let's go. Go. So, yan yung trail papuntang Country Club. Ito yung papuntang Clearwater Bay. Yan yung papuntang High Jump Peak. At ito yung papuntang Fighting. Ayan. So, dito kami.
Sabi niya, 2.5 hours, pero, ay, half hour lang pala. <laughs> Dito kami. Ayan, orangey pa din. Madami pa din dito. Ayun, oh. Madami pa din naman sila. Kahit na-miss namin yung most ng red. Ito na yung pababa na medyo mahirap. <laughs> Kasi pababa ng pababa. Go, Bodie! Go, Stella! Go, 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 go! Chase Bodie! Ayan, kita nyo yan. Lahat dapat yan red. Lahat ng may bulaklak na yan. Kasi yan yung namumulaklak eh. Lahat dapat yan red. <laughs> Natakot ka, Bodie? Parang yan yung nakita ko doon na may pulang bulaklak. Ito yung bamboo. Umiinom sila dyan. May stream. Ito yung bamboo na hindi lumalaki. Ganyan lang sila. Aray ko. Ganyan lang sila. Ah, walang tubig. Madami itong bamboo. Ano yun? <laughs> Katakot. Katakot. Ayan. Kasi medyo masukal. Kaya kapag summer, alanganin ako mag-hiking dito. Lalo mag-isa ko. Kasi maraming ahas dito. Hindi kasi nga pinapatay ang ahas dito sa Hong Kong. Bawal patayin. <laughs> Kaya nakakatakot dito pag summer. Ngayon lang kasi naka-hibernate sila. Kaya pwedeng mag-hike. Yan, pababa pa rin kami ng pababa. Ng pababa, ng pababa. Ayun. Ang aming dadaanan. At nauna na yung mga aso. Go! Imagine, oh, ang lalaking puno tapos puro red ang dahon yan pag hindi pa namulaklak. Yan, doon na sila. Yan. Yan yung dinaanan namin kanina papunta. Yan. Yan yung bike trail kasi. Kaya medyo windy siya. Ito yung shortcut. Pero medyo matarik. Yan yung puno na red ang dahon.